It's kind of our Friday. It's day of day. And yung isa naming kasama ay nag-alsa balutan na. Ayan, oh. Ang daming-daming ano. Sinong makakahula may 500 load sa GCash? Ilang kilo na lahat to? <laughs>
Ano?
Tapos ako naman, syempre yung ating business. O, diba? And yung isa is busy sa kanyang ano.
Ikaw na mag-grocery sa akin, ha? Tapos ikaw mag-grocery nito. Ang end.
20?
Tanungin natin sila kay pahulaan.
Baka kung ano yung kung
Hey guys, ito daw ay 20 na ba? Of course, 50 kilos na yan.
Hindi nga, sinusuway
<laughs> Ala, hindi totoo.
Ha?
Yung akin nga, 20 kilos na.
Problema.
Ang liit ng bagay ko hanggang dito lang.
Kasi kung nagdi-decide eh,
Tapos damit lang laman.
Walang problema.
Ito sobra na.
Sige, sabi mo nga, di ba, usap tayo.
I-close daw kay tansyahin ko. Marunong ako magtansya.
Hindi yun, wala kang proof kasi usap tayo verbal yun.
<laughs>
Sabi ko, ano,
Guys, may 20 kilos na ba to? <laughs>
sabi ko,
Kung damit, mabigat ang damit?
sabi ko, busy pa ako noon, di ba?
Kahit na ano, mabigat yan.
Yung sa akin kasi, maliit yung dala ko.
Ito nga, oh, mabigat nga to.
Wala akong pang grocery. Kasi ikaw sagot ng grocery.
15 na to.
Alam mo, sagot mo.
30. Pag ba puno mo yan yung hindi umaapaw, 30.
Huwag mo lang i-backread. Wala yan. Wala kang makikita dyan.
Siguro mga ano na yan sa kilo.
Gagawa-gawa ka na naman ng kwento.
30.
Story maker.
Ang dami na yan eh. Marami.
Naglalagay niya na. Pero ang problema, paano niya masara?
Ano, masarado dahil.
<laughs> Sabi niya, may 20 na kaya to.
Sarado ka?
Sobra na kaya yan.
Hindi, wala pa yan siguro. Kaso hindi lang masara.
Eh, wala ka dyan. Akin nga ang liit-liit.
Sobra na yan. Sobra na yan.
19 kilos nga.
Siguro mga 30 yan. Kaso ang problema, paano mo masara?
Mga 30 na siguro yan.
Hindi naman masarado.
Sarado.
Sige daw.
Wala. Oh, galing, galing.
Oh.
Kasi kung ano yan siya, hindi pundo, 30 yan siya.
Sara nga. Bilis na. Asan na yung Wala na.
30 kilos na bagahe. Nayabo tuloy.
Friday, Friday yung mukha mo.
May isa ka pa, di ba? Dapat tinanggal na ito sa karton. Ano, space ko na yung karton. Yan ang ba ang gamit niya?
Ano na naman katapusan?
Kasi hindi magkasya, ang dami niya pa, oh. Wala na siyang lagyan. Kaya inano namin kung dyan puro gamit, tapos puro damit.
Nahirapan
Yung rice cooker na ba, may lamang damit yan?
Wala. Binalot niya lang.
Dapat ilagay niya yung damit.
Mga agaw damit, agaw space kasi yung mga gamit eh.
Ang dami oh, ayan oh, lahat.
Kung damit lang, kasya naman yan eh.
Kung damit lang, kasya yan sa isang maleta.
May mga bag pa. Ayan pa, oh. Ayan, nakabalot. Ayan, mga nakabalot na yan.
Good Lord.
Meron pa doon na gaganyan.
Dapat bibili pa siya ng ano, i-hand carry niya.
Ayan, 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 te, yan, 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 yan. Yan, yung tela yung stripe.
Saan? Ito?
Ay, yan.
Sana?
Wala na siguro. Ayun, meron pa. Ang dami. <laughs>
Ayan pa oh! Hindi man yan siya marunong mag-arrange ng ano.
Ay.
Mga ganyan, Diyos ko.
Ano pa?
Wala na?
Wala na.
Mga bag.
Bag ata yan.
Sige, tignan mo baka meron pa.
Yung mga sandal niya.
Wala na. Andito na mga sandal. Ayun pa ka, ate.
Ayun pa, mga heels niya.
Ang dami mo mga ano. <laughs> Hindi mo makakasya kaya yan. Puro.
Okay lang.
Ano,
Ang puro, hindi niya kunin ng ano, karton?
Sabi ko nga eh, kung kunin.
yung karton na, alisin na lang.
Ah, pero depensa din kasi yan eh.
May karton yan?
Oo. Kasi kung kunin mo yung karton, mas ano yan siya,
Yung kasi ganyan, oh.
Maliit lang naman yung karton.
ibalibag man yun.
Mali man ang pagkuhan mo kay nagbalot ka, wala mo butang mo sa nina.
Ito ba yung na?
Butang na mo siya ang sulod.
Daghan gani. Gani, masipot niya sa nina.
Ibalot lang man nimo. Kanang imong rice cooker, ibutang nimo nag-unod sa nina sa sulod.
Ano, ako nang dito sa gani.
Ibalot lang nimo no. Asa tong isa ka, asa tong bago nimong malita?
Tanaw niya nila ko kuan kung dili, bili nila ko ng bago.
Tama yan din.